Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong March nine at March ten, twenty twenty-four. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong March nine. Ayan, dito po tayo sa March, yan po ay tres at nuwebe sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang po muna natin sila. zero plus three is three, zero plus nine is nine, at two plus four is six. Dito pa rin po sa bandang gitna, ganun pa rin po, add lang natin, three plus nine is twelve, at nine plus six is fifteen. Ganun din po dito sa bandang baba. twelve plus fifteen is twenty-seven. Ito po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-seven. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. three plus nine plus six is eighteen. Ayan mga idol, meron po tayo rito eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-seven, eighteen, o kaya naman po ay eighteen, twenty-seven. Ayan mga idol, at dahil two digits po yung mga numero natin, simplify lang po muna natin sila bago natin sila isumada para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa eighteen, one plus eight, yan po ay nine. Ayan. At dito naman po sa twenty-seven, two plus seven is nine. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong nine. At ito lang po yung isusumada natin ngayon. At ayun mga idol, isumada natin ang nine, kunin natin ang eighteen or twenty-seven. Kahit alin po dito ang mauna ay okay lang po. Ayan, unahin na lang po natin itong eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. And then ito pong twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At pwede rin po dito yung thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin dito. Meron tayong apat na numero na pwede natin pagpilian dito sa ating sumada ngayong March nine. Meron tayong nine, eighteen, twenty-seven at thirty-six. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin dyan, mga kursunado po natin mga numero. At sa ating sample naman po, kinuha natin yung thirty-six, thirty-six at eighteen.
Then nine and twenty-seven. At eighteen, twenty-seven. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dito. At kung okay po sa inyo, yung mga nakuha natin mga sample na yan ay pwede-pwede rin po matayaan. Meron tayong thirty-six eighteen, nine twenty-seven at eighteen twenty-seven. Ayan, pwede-pwede rin po matayan itong mga sample na yan mga idol. Uh, pwede rin kayong magdagdag o kumuha pa kung may meron pa po tayong mga nagugustuhan mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa para po ngayong March nine. At next naman po natin yung ating advance sumada para naman po ngayong March ten. Ayan, dito po tayo sa March. Yan po ay tres pa rin po tayo. Adjust naman sa ating petsa, twenty-four pa rin sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Uh, simplify muna natin sila. zero plus three is three. one plus zero is one. Uh, two plus four is six. Ayan mga idol, sa bandang gitna din po, three plus one is four. At one plus six is seven. Then sa bandang baba din po, add, add pa rin po natin sila. four plus seven is eleven. Yan po yung unang numero natin. Meron tayo ritong onse. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dyan sa gitna. three plus one plus six is ten. At yan naman po yung pangalawang numero natin, o kapares niyang numero. Meron tayong G's at meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede rin po natin itong matayaan. G's onse o kaya naman ay onse G's. Yan, pwede, pwede na po yan. At dahil two digits din po sila, kagaya po sa kabila, ayan, simplify din po natin itong ten at saka eleven bago natin yan isumada. Dito po sa ten, one plus zero, yan ay one. At sa eleven naman, one plus one is two. Ito naman po yung isusumada natin, one at saka two. Unahin natin isumada ang one. Kunin muna natin yung ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede rin po ang nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. At pwede rin po yung thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po ang sumada natin sa one. At dito naman po tayo sa two. Dito sa two, kunin muna natin itong eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin po ang twenty, sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po dyan ang thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven.
At pwede rin po dyan ang twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayun mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede nating pagpilian dito sa ating sumada ngayon pong March ten. Meron tayong one, ten, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, two, eleven, twenty, thirty-eight at twenty-nine. Ayan, gayon pa po, rumble lang natin. Pipili po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman po, kinuha natin ang ten at twenty-nine. Then eleven at twenty-eight. Then nineteen and thirty-five. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin. Meron tayo ritong ten twenty-nine, eleven twenty-eight at nineteen thirty-five. Kung okay po sa inyo yan, pwede, pwede pong matayan din po yung mga sample natin nakuha dito. Pwede kayong magdagdag o dito sa taas kumuha. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kursunada po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March nine at March ten, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.